Ang WordOfTheNorte for today's video ay Ayan.
Naglaro, syempre.
Ayan, maglaro.
Ay, maglaro pala. <laughs> Ay, abang ko pa na sinabi, ano, maglaro.
Ayun.
Ano ba yung Ibaloy ng maglaro? Ayan, Man-ayam.
Man-ayam. Sa Iloco, agay-ayam.
Agay-ayam.
Ayan. Sa Kankanaey ay man-ay-ayam.
Man-ay-ayam. Uy!
Man-ay-ayam.
Sa Kapampangan, Manyalong.
Manyalong.
Ay. Sa Pangasinan, ano to?
Manggalaw.
Manggalaw.
Ay, manggalaw.
Ay, manggalaw. Parang iba na kasi yung tunog doon, ah.
Oo, pala. Medyo wrong pala.
Oo. So, ayan, since meron tayong kasama dito, no, mga ka-MB.
<laughs> Sorry, sorry, mga
JC, ano ba yung kaya mong gamitin out of doon sa translations?
Syempre po yung Kapampangan <laughs> siguro.
Kapampangan, no? Use yung maglaro yung translation niya sa Kapampangan in a sentence.
Manyalong tamo sagaling basketball.
Oy! Ano yun? Dubi-dubi dap dap dubi-dubi.
Para Ibagalan natin po. Manyalong tamo sagli basketball. <laughs>
Alam ko yon. Maglaro tayo ng
basketball. Tayo'y maglaro ng basketball.
Oo.
Ay, ikaw, Miss Vanessa, in Ibaloy.
Ano kasi Chinese talaga kami. <laughs> Ayun, sa ano. Pero naaalala ko pa naman. <laughs>
Paano ba? Paano ba?
Ayun, sa Ibaloy. Ano na yung Ibaloy? Man-ayam. Ayun. Man-ayam kita Juni basketball. O, ayun, gaya-gaya.
<laughs> Yung translation din niya is maglaro tayo ng Basketball.
basketball.
<laughs>